Pagpupugay sa mga bagong iskolar ng bayan ng Politeknikong Unibersidad ng Pilipinas.
Tayo ay iskolar ng bayan, hindi lamang dahil tayo'y pinag-aaral ng buwis ng mamamayan. Iskolar tayo ng bayan dahil tungkulin natin ang paglingkuran, ang pamantasan at sambayanan.
Napatunayan na sa kasaysayan na ang ating tagumpay ay bunga ng ating kolektibong pagkilos.
Tinutulan natin hanggang sa kasalukuyan ang sixteen thousand pesos tuition increase sa P U P Senior High School at matagumpay nating naipabasura ang five hundred pesos alumni fee at one thousand two hundred pesos memorabilia fee.
Napatanggal rin natin ang P E uniform fee para sa mga bagong scholar ng bayan. Bahagi ito ng pagpapabasura natin sa three thousand six hundred forty-six other school fees sa P U P.
Matagumpay rin natin naipabasura ang overpriced na medical examination fee. Kung kaya't i-refund sa mga estudyante ang eighty-five pesos hanggang one hundred fifty pesos na medical examination fee. Sa main campus, naigiit natin na hindi R O T C ang required na kunin ng mga estudyante.
Ilan lamang ito sa mga tagumpay ng ating sama-samang pagkilos. Hindi tayo titigil at hindi tayo manlulumo. Sa halip, lalo tayo magpapalakas, lalo na't ang ating pamantasan at bayan ay naharap sa napakaraming issue at hamon.
Tungkulin natin na patuloy na labanan ang tuition fee increase sa P U P.
Sa kolehiyo, ang Institute of Technology at ang branches at campus ng P U P na mayroong three thousand to five thousand na fixed tuition rate. Iginigiit natin yung twelve pesos per unit na standard tuition sa lahat ng branch at campus ng P U P.
Tungkulin natin na lalo pang magtagumpay sa pagpapabasura at pagre-refund ng three six four six na other school fees.
Sa mga freshmen, direct nang napupunta sa administrasyon ang one hundred fifteen pesos na x-ray fee.
Gagraduate na lang ang dating mga siningil ng P U uniform fee ay hindi pa nila nasisilayan ang kanilang mga uniforme. Sinisingil ng administrasyon ng rental fees ang pasilidad, ang mga student organizations at institutions.
Tungkulin nating itaguyod ang demokratikong karapatan ng mga estudyante.
Sa ibang branch at campus, kahit labag sa N S T P bill, ginawang required ang R O T C. Ginigipit naman ng internal audit ang mga student organization at nilalabag ang kanilang financial autonomy. Higit nating kailangan ipabasura ang mga represibong polisiya sa Student Handbook Revised twenty thirteen Edition.
Tungkulin natin ipaglaban ang karapatan sa edukasyon at ibasura ang K twelve.
Alam nyo ba, siyam sa sampung eskwelahan na nag-o-offer ng senior high school ay pribado.
Saan kukuha ng one hundred thousand hanggang two hundred thousand pesos na pangmatrikula para makapagtapos ng high school sa ilalim ng K twelve ni Aquino? Sa P U P, ang nakaambang sixteen thousand pesos na matrikula at paglobo ng freshmen ngayong taon ay dahil sa K twelve.
Pinalala ng K twelve ang komunisasyon sa P U P at sa buong bansa. K twelve equals dagdag bayarin. Programa ng K twelve na maging balon tayo ng mga alipin para sa dayuhang bansa. Malinaw sa mga isyong nabanggit na sunod-sunuran ng P U P sa boss nitong si Ginoong Noynoy Aquino.
Tungkulin nating paalisin at panagutin si Noynoy Aquino.
Walang taon sa panunungkulan ni Aquino na hindi nagtaas ang tuition fee at other school fees. Walang hustisya sa apat na estudyanteng kinitil ng Administrasyong Aquino dahil sa mataas na bayarin sa eskwela. Tapos magdadagdag pa ng K twelve at Roadmap on Public Higher Education Reform. Yung para sa mga eskwela at ospital, napunta sa kanilang bulsa. Huwag natin kalimutan ang pork barrel at disbursement acceleration program ni Aquino.
Di ba nagtaas ng pamasahe sa M R T at L R T? Pero lalong mas naging bulok yung serbisyo. At totoo yung tuta ng Kano eh. Dahil sa suhol ng Estados Unidos, ayun, trahedya sa Mamasapano.
Si Mary Jane Veloso at siyamnapu't dalawang O F W pa ang nasa death row. Itinulak sila ng gobyerno para magpakaalipin sa ibang bansa. Mamamayan na ang nagsasabi, paalisin at panagutin si Noynoy Aquino.
Bilang iskolar ng bayan, tungkulin natin ang magmahal at manindigan.
Binibigkis tayo ng hangaring magmahal sa bayan ng tapat at lubos, na ang tuloy-tuloy at lumalakas nating pagkakaisa'y magluluwal pa ng mas maraming tagumpay. We are a living testimony of a firebrand student activism for the students and the people.
At hindi natin bibitiwan ang tungkuling ito. Bagkus ay mahigpit nating tatanganan ang prinsipyo ng paglilingkod sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos.
At ito ang deklarasyon nating mga iskolar ng bayan.